Hello guys, today's video is punta tayo sa Divisoria, mamili tayo ng ating paninda. So actually dito na ako sa Divisoria Mall. Pupunta ako doon sa binibilhan ko ng paninda. So ito na to ay 698 Mall. Palabas na tayo ng 698 Mall. Ingat-ingat lang sa cellphone, baka mahablot. Ayan. Palabas na po tayo ng mall. Tapos,
Mariel, saan tayo dito? Uy, saan tayo? Mariel, tayo!
So, dito na. Ayan. Ayan, maraming prutas. Sa ayun. Daming tao guys, no? Daming tao dito sa part na to. So, marami, marami, maraming tao. Marami, marami paninda guys. So medyo malayo-layo pa ang ating puntahan.
Ay Pinoy pandinig lang ang kailangan.
Ayan. Dito tayo. Wow, na-traffic na tayo, na-traffic, na-traffic. So, paliko na tayo dito guys. Paliko na tayo. Ayan. Sa Juan Luna na tayo, Juan Luna. Ayan, papunta na tayo sa Juan Luna. So, paakyat na tayo guys. Dito na tayo sa Juan Luna. Akyat na tayo ng escalator. Ayan, dito po ako namimili. Excuse po kuya. Mauna lang po ako. Yan. Dito po ako namimili. Ayan. Ayan, daming paninda dito. Ayan, dito ang suki ko guys. Dito ang suki ko guys. Yan. Dalawa nga nito. Dalawa.
Dalawang dosena, tagkalahati.
Hindi, kalahati lang. Isang dosina lang.
Etong dalawang design.
Ah, magkaiba ba yan na design?
Ito, walang bulsa. Ito may bulsa.
Ay, may bulsa.
Ito, 1 dozen.
Oo.
Ano pa?
Yan, dito ako namimili.
So ito guys, hanggang dito na lang. Saglit lang. Budget-budget tayo. Kasi so hanggang dito na lang guys at mamili pa ako.